Pansin mo ba ang kanilang mga pagbabago? Tumatamlay sa eskwelahan at tahanan, nawawala ng gana sa mga dating gustong gawin. Tila may lihim na itinatago. Matago sa mga hawak nitong gadgets, ayaw makipag-usap sa iba at mas pinipiling mag-isa.
Iilan lamang ito sa mga senyales na ang isang bata, maaaring ang iyong anak o isang kakilala ay biktima ng cyberbullying. Ako po si Marco Romas at tuklasin kung paano tulungan ang mga batang biktima ng cyberbullying. And this is what you need to know.
Ayon sa Scholastic.com, isang publisher ng children's book at educational materials, maaaring nabibiktima ng cyberbullying ang inyong anak kung bigla na lamang itong tumigil sa paggamit ng internet, tila ninenerbiyos kapag siya ay nakatanggap ng instant message o email, hindi mapakali o nag-aatubiling pumasok sa paaralan, tila galit o depressed pagkatapos gumamit ng computer, nagiging malihim sa kung ano ang kanyang ginagawa sa computer, at kapag tila hindi ito nakikihalubilo sa mga kapamilya at kaibigan. Kung may hinala kayo na binubuli ang inyong anak, makakatulong kayo sa pagresolba nito. Maaaring gawin ang sumusunod ayon sa Child Fund Alliance. Una, maging kakampi. Kapag lumapit sa iyo ang iyong anak, iparamdam na handa kang sumuporta at tumulong sa kanyang laban. Imbes na isawalang bahala o ipahiya sila. Ipaalaalang hindi niya ito kasalanan. Sa bullying, mas ipinapakita nito ang hindi magandang katangian ng nang-bully kaysa sa biktima, kaya ipahayag sa iyong anak na tama ang kanilang desisyon na ikaw ay kausapin. Pangalawa, ipaalala ang kahalagahan ng privacy sa mga personal na impormasyon. Kasama na rito ang pangalan, address, contact number, eskwelahan, mga litrato at iba pa. Paliwanag na maaari itong gamitin sa malisyosong mga paraan. Pangatlo, makiramdam sa sitwasyon. Kung hindi sila komportable sa kanilang kausap physically or virtually, ipagbigay alam kaagad sa mas nakatatanda. Turuan din sila kung paano mag-report sa mga otoridad at ipaalam ang kanilang mga karapatan. Pang-apat, i-check lagi ang internet usage ng iyong anak. Mahalagang mamonitor ang kanilang screen time at balansehin din ang kanilang offline activities. At ang panghuli at pinakamahalaga, ituro ang pagrespeto sa social media. Huwag mang-asar, magsalita ng pabalang o hindi kaaya-aya online. Importanteng magsimula sa kanila ang ganitong klaseng kultura.
Iparamdam sa iyong anak na kasama ka nila sa kanilang laban. Mahalagang makita nila ang iyong tatag at ehemplo dahil ito ang magiging sandata nila sa pagtayo sa kanilang sariling mga paa.